Mamingwit tayo mga kabukid. Yan, may wala akong nagawa. Ito. Walo. Diyan natin ilalagay yung nilinisan ko dyan. Ayun. Yun, bali walong ganyan. Yan. Yan, lagay na natin. Ah. Yan. Balikan natin bukas. Pa. <clears throat> Tusok natin mabuti para hindi matanggal. Okay na, nailagay na lahat yung walo. Yan. Balikan ko na lang bukas. Thank you.